Ang inang init.
Ken, tayo nga ako ng smart mo, Ken.
Day, ano masasabi mo, Day? Malaki yung apoy, Day. Day, ang laki, Day.
Malaki, malaki.
Tangina, init.
Dali lang ha. Dali lang.
Oo, dito.
Ayan, pare nga lang.
Ken, akin na! Dudugtong yan!
Lahat, ubos na lahat.
Laki, oh. Uy, putang ina. Ay, ang init, dumidila.
Ah, palamigin muna natin yan.
Alin yung apoy lan? <laughs>
Easy lang. Ang halo-halo.
Ha?
Halo-halo sana.
Halo-halo daw.
Sarap.
Wala kumuha!
Hindi ba masi... Oh, ayan, si N C naman, oh.
Yeah.
Ayan, ayun, oh. Ayun, oh, si Mar, oh. Ayun, ayun, apoy. Ito, maganda view. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Ay, ay, ay. Ah, aray, aray.
Yeah!
Ah, aray, no tayo ulit, ha.
Peter! Peter! Si Peter!
Agamulak mamaya.
Peter, Peter, oh!
Puta, teka lang.
Laban na!
Puta, pare, ang init.
Ang init, ang init, ang, ang, ang init, ang init, ang init, oh!
Init. Teka, teka, walang... Ay, apoy! Yan, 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 yan.
Eh, po, ya, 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 ay!
Ay, ay! Ang init.
Nakakabili.
Pare, ito. Patayin na lang natin ito, pare.
Oh, dito.
Saan, saan, Pai? <laughs> Diyan ba? Ah, diyan ba? Ay, si Jomay. Ayan, ayan. Oh, si makahawak lang ng hose, oh. Mamaya, mag-ibihis na ako. Pang main event ako, eh. Nandiyan yung gamit ni Makmak, eh.
Peter, ingat, Peter, ha?
Pare, ingat, ha. Bar! Jackie!
Mura yun, ha? Ah, Lan, Majesty, Lan.
Tayo muna mga pressure, Paul. Baka lumusot ka dyan.
Ayun na, Paul! Pressure!
Nan, nan, nan!
Lubuhan mo muna. Sige, sige.
Puta, fire chief yan! Kamay mo, chief! Oops! Teka lang. Yeah. Yeah.
Eh, eh, ano mo dyan, i-sandal mo, sandal mo.
Oh, dito, dito!
Akin mo yung tali niya.
Ah.
Akit, akit, akin mo na yung tali niya. Paul! May butas niya ako sa bubong, ha?
Inandali, hindi ko alam gagawin ko. Kung pipicturean ko ba kayo o ano?
Akit, talon, akit, akit, akit.
Bar, akyat!
Akit, akit.